Yan mga ka-construction. Uh, nasa project namin dito sa Dawang, ay Naguilian Road. Yan, one hundred square meter, so kasali na. Hindi kasama lang, hindi kasali yung materyales ng uh, plumbing, electrical. So nandito naman yung C R niya. Diyan. Yan mga ka-construction. So spandrel, hindi rin kasali. Ang call lang namin dito eh mga ka-construction. Yan. Kwarto, dalawa yan. Bali isa sa dalawa, tapos C R doon isa. Tatlong kwarto, isang malaking sala. Tapos nandito yung kitchen niya. Ayan, dito. So ayan mga ka-construction. Luwang. Pero hindi kasali yung fence niya. Siraan kami. Ayan, sira. Tanggal. Yan. So dito tayo. Yan. Mga ka-construction. So dito tayo sa Naguilian Road. Naguilian. So dito tayo sa Riverside. Yan. So ayun oh. So ito yung kabuuan. Yan mga ka-construction. So yan. Hoy, Alfred! Oh, yan si Alfred. <laughs> Para kang baklang kumakaway, tungang. <laughs> Ayan mga ka-construction. So yung mga gustong magpa-estimate mga construction ng bungalow house. Ito, so yun pinakamataas na. Uh, so may canopy siya dito. Yan yung kabuuan niya. Yan. So mag-P M kayo yung mga gustong magpatayo dito sa Baba, Pangasinan. Yan, bungalow. Bungalow house. Yan. Parang solar type na yung roof niya. Yan. So one and a half months namin na ginawa to. Yan. Mabilis, mabilis lang yung trabaho. Mga construction. So kasali to yung kontrata lang, kasali sa second coat na masilya. Yan. Yan mga ka-construction. Bali yung rib top niya one point five brown, Banawi yung mga gutter niya. So yan mga ka-construction, yung mga gustong magpa-estimate. Abot na. Pero may finishing yan. Asintado na lang. So yeah, init. Init, init. Yan.
Ayan. So, hindi lang kasi sa mabilisan ng trabaho to. Ayan. Mainit dito sa baba. Yan. So nabububungan na. Nabubungan ng mga to. Yan. Kunti na lang. So bali dito, ito yung yung plano niya, isa pa ditong laundry. So laundry area. So ang lamig. Ano, magandang panahon dito, malamig. Uy, yan. Yan, mga naka-layout na. So, malapit na silang mag-flooring. Yan. So yung nilagay dito is ten millimeter insulation, double-sided. Yan, lalagay na nila. Yan mga ka-construction. Yan. Yan. Uh, bali ngayon lang ako bumaba. Yan. So napakalaki. Mabilis. Sintada na lang. Nakasintada sila. Yan mga ka-construction. So mukhang medyo lumamig ang lugar. Dito. Tapos, yan, sabi niya, tutok. Tutok na lang dito. Yan. Yung biga niya. Okay, yan. Yan. So, yung mga gustong magpa-estimate ng bungalow house. Yan. Pit nyo na lang. Yan mga so bali lang isang laundry area, isang laundry area may terrace, tapos solar type yung kanya, yung roof niya dalawa. Then to dalawang tatlong kwarto may C R. So bali ito yung pinaka sala niya, maluwang hanggang dun. So dito naman yung parking niya. Yan mga construction, pero yung parking hindi kasali sa kontrata. Ayun lang dyan. So yung ko lang kung kailan, kasi yung budget niya. Yan mga ka-construction. So pwede nang tirahan, except lang yung salamin dito na hindi namin kontrata, pero finish. Naka-finish yung salamin, ay naka-finish yung bintana. Finish yung bintana, dalawang skim coat. Yan.
Bale. Oo, yan. Maganda. So, tapos may ceiling siya, uh, hardiflex. Yung ba? Yung sa kanya. Hardiflex yung ba, may uh, box type lang dito na design. Parte. Dito sa banda sa may sala. Naka box type lang siya. Yan, ito pero plain na to. Buhos na plain na. Yan mga ka-construction. Ayan, yung lalaki yung mga pipe niya is four. Yan, uh, four yan. Naka-layout na. Ayan. So yung safety tank na papunta dun sa likod. Dito. Papunta dun. Uh, iko, flooring na lang to. Ayos. Ayan na. Yan mga ka-construction. So, yan mga ka-construction, ngayon lang ako nag-updated sa aking vlog. Kasi medyo busy-busy. Wala kasi akong, hindi ko makakuan yung mga project na iba. Yan mga construction, yung mga followers na iba, pasensya na. So, uh, hindi ko na i-update pero kung gusto nyo magpatayo, ayan, P M nyo lang ako. Mga ka-construction. Ayan. Ito ang ganda, pero mahangin. Yan na. Yan. Thank you.